Ay, shit! Shit! Ang sarap! Ayan po, naluto na ang pizza sa kawali. O, diba? Gamit lang kayo ng ganito, guys. Ito na yung mga ham na inano. Ilagay ko na dito. Ganyan lang naman. Aray ko! Ganyan lang naman siya, guys. Kami naman ang kakain nito. Mm. Basta ganyan lang siya. Tapos, ito, luto na to. Luto na to siya, guys. Wow! Grabe siya. Takpan natin yun. Tapos, silipin natin yung ito, oh. Oh, diba? Panis. Takpan natin. Tapos, ito, lalagyan natin ng cheese. Yes, cheese, guys. Stay put lang kayo. Gagamitin natin to. Dahil, kami lang naman din ang kakain. Kaya ito siya kalaki. Eee, cheesy. Yan. Ito na siya. Oh, ayan na siya, guys. Para mas masarap, lagyan natin ng mayonnaise. Para mas masarap. Mm. Ganon. Uh, ilipat na natin. Ilipat natin dun sa kabila. Para hindi masunog yung kanyang crust. Siyempre, ilalagay ko yung na ano dito, naluto. Ito yung natirang isa pang pizza crust na nagawa ko. Ay, shit! Shit! Ang sarap! Ilipat natin. Open natin yung apoy. Ito. Ilipat natin. Uy! Uy! Patayin. Takpan para kumulob siya. Para uminit. Uminit ang kanyang surroundings. Wow, grabe. Eh, ano ba naman yan? Ayan. Siyempre. Kainan na. Diba? Meron din akong ganito.
Bawal kasi di ka makaano pa eh. Gusto niya kumain. Kaya bawal kasi sa may ubo to, yung ano, mga cheese. Mas lalala lalo. Siyempre, kainan na. Hmm. Oh, oh. Mm. Ang sarap talaga ng homemade. Sarap. So, yun lang guys. Mm. Kailangan pag gagawa kayo, takpan nyo talaga siya. Diba sa oven nga, kailangan ano, katakip kasi nga. Para uminit, uminit yung loob. Mm. Ito na si Papa niya. Pasok ka doon! Mm.
Tikman lang.
Ito, tinapay.
Thank you. Mainit yan.
Hindi po.
Cheese?
Hindi, wala. Bawal pa kasi mga ganun, di ka makakahinga lalo eh. Tiis-tiis lang ne. Tinapay yun. Papa, oh. Oo ba? Nakikiubo mo. Bawal pa talaga. Mm-mm. Mm. Di ba? May merienda ka na. Homemade pizza. Ang sarap.
Ay! Ay!
Uy! Huwag ganyan. Try nyo na din gumawa ng pizza, guys. Ayan po, naluto na ang pizza sa kawali. O, diba? Gamit lang kayo ng ganito, guys. Gawa na lang tayo ng pizza. O. Lola Seni, may sakit ang aming baby. O, lagnat siya, Lolo. Tapos, napunas ko na siya ng malamig. O, hindi na lang. Ano kasi siya eh, may sipon ubo eh. Kaya naglagnat siya eh. Hello guys! Ngayon ay Lunes at walang pasok sila Sian. Kasi po may bagyo. Ito siya. Gumagawa siya ng activity nila sa school. Sabi ni teacher, isi-send sa cellphone. Ayan po. Mm. Tapos kagabi, alam nyo ba, nagkaroon siya ng lagnat na thirty-four at thirty-eight point four.
Tapos, ngayong umaga, umabot na siya ng twelve hours. Yan. Naging okay na siya dahil sa ubo po kasi niya, ayan oh. May ubo po kasi siya tapos sipon. Pero okay-okay na po siya. Tsaka nadudura naman niya yung ano, yung, yung plema.
Suka.
Nasusuka niya, very good po siya. Kaya ayan, meron silang activity ngayon. Busy ang bata. Hmm.
<laughs> Para di masakit ang mata.
Tama. Ah, sige, tuloy mo na.
One, two, three, four. Salamatan ang Diyos sa nang baha sa mga biyaya
Sa mga mo.
mula sa kapaligiran.